Matagal mo na bang alam, Mom? Have you known from the very start na may matinding grudge si Atty. Renan kay Atty. Mayor? Kaya pinag-iinitan ni Atty. Renan si Atty. Era saka si Ate Lilet.
Eh bakit naman? Kung magkasabwat nga kami ni Renan, at kung nag-attempt nga kami nung night na yun kay Lilet, isusumbong mo rin ba ako? Hayaan mo ba akong makulong, ha? Haven't you even thought about all the consequences of your actions? Alam mo, masisira ang pangalan natin sa mga tao. Lalayuan nila tayo, iiwasan nila tayo. Gusto mo ba yon? I-risk mo bang madepress ulit ang daddy mo or worse, atakihin siya sa puso?
Attorney Renan Alon, may natanggap po kaming formal na reklamo galing kay Miss Melody Orozco.
Miss Orozco, hindi mo ba nakikita? Ginagamit ka lang nila para siraan ako. Wala akong ginagawang masama. Clearly, this is a desperate ploy from Attorney Lilet para paghiwalayin kami ng kapatid niya.
Huwag mo akong baliktarin. Kung meron mang masamang tao dito, ikaw yun. Huwag ka nang magmalinis. Aminin mo na lang kung saan mo dinala si Mang Kanor at kung anong ginawa mo sa kanya.
Dahan-dahan ka nga sa pagbibintang mo, Ate Lilet. O bakit? May evidence ka ba to back up your accusations?
Nga pala, na-recover namin ito sa site kung saan nakitang dinala ng mga kidnappers si Kanor Orozco.
Halika, di pa tapos ang kwento, hindi pa laging talo, may nagmamahal sa'yo.
Bilisan niyo na! Ano ba yan? Di pa ba tapos yan?
Hindi pa rin ba kayo tapos dyan? Gaano ba kahirap maghukay ng libingan tsaka magtapon ng bangkay? Ha?
Pasensya na, boss. Natakasan kasi kami kanina eh. Kaya tinuluyan na namin para siguradong todas.
Alam niyo, hindi ko na problema yon. Kung sa umpisa pa lang, ginawa niyo na ng maayos yung trabaho ninyo, wala sanang aberya.
Grabe naman kaming salta, boss. Ginagawa naman namin lahat ng utos mo, ah.
Sabihin niyo lahat ng kilos ninyo palpak.
Wala man lang nakapansin sa inyo na mahulog to ni Kanor kanina. Alam niyo, dahil sa kapalpakan ninyo, muntikan na ako mabuking ni Lilet. Isama niyo yung panyong yan sa hukay ni Kanor, ha? Tabunan niyo ng mabuti, siguraduhin niyo yung hindi aalingasaw yung bangkay niyan.
Ano naman ang kinalaman ng panyong yan sa pagkawala ni Mang Kanor?
Oh, huwag mo sabihin hindi mo nare-recognize yung panyong yan, Renan. Naalala mo yung minsan mag-dinner tayong tatlo nila, Ira? Nakita ko mismo na nahulog mula sa'yo yung panyong yan. At ang excuse mo ng time na yon, sa'yo yung dugo sa panyo dahil nasugatan ka.
So expert ka na pala ngayon sa pag-identify ng mga panyo. <laughs> Come on, indulge me, Attorney Lilet. How can you be certain that that handkerchief and the one that you saw from before are in fact one and the same?
Iisa lang naman ang paraan para malaman kung kanino ang mantsa ng dugo sa panyo. At kung may kinalaman talaga dito si Atty. Renan. Ipapatest muna natin ito sa crime lab. Hihingi kami ng DNA sample mo para ma-compare ang DNA sample mo sa DNA traces ng dugo sa panyo. Okay lang ba sa'yo, Atty. Alon?
Pumayag ka na, Renan. Total, wala ka naman talagang kinalaman sa panyong yan, di ba? And it's the only way to clear out your name.
Fine. <laughs> Fine. Papayag na akong magpa-kuha ng DNA sample para matapos na to at masettle na. Once and for all.